Isinusulong sa Senado ang panukalang rightsizing o pag-aayos sa bilang ng mga empleyado sa national government para makatipid. Giit naman ng isang grupo, mga maliliit na empleyado lang ang tatamaan nito. Narito ang aking report. Sa idinaos na consultative meeting sa Senado, hinimay ng mga senador ang layunin ng rightsizing na isinusulong ng Budget Department para mas makatipid daw ang gobyerno. Sa ilalim ng Senate Bill Number eight nine zero o Rightsizing the National Government Act na suportado ng D B M, planong bawasan ang mga ahensya at maging mga empleyado para mas maging efficient daw ang gobyerno. Kung matuloy, posible raw umabot sa tatlo hanggang walong bilyong piso ang matitipid ng pamahalaan taon-taon. Pero tinabla ito ni Senate President Chiz Escudero.
It's an incomplete figure because you have to pay separation. Maglalabas ka muna ng pera bago mo kitain yan eh.
Magsasubmit daw sa Senado ng final computation ang D B M. Tutol naman ang grupong Courage sa tinutulak na rightsizing. Lalo't mga maliliit na empleyado lang daw ang tatamaan nito at hindi naman mga opisyal ng gobyerno.
Claims na government needs less manpower. Through the years, nag-increase po ang number ng ah, cost of service workers. A few years ago, six hundred thousand lang siya. Ngayon, nine hundred thousand na siya. Kung talagang nagtitipid tayo, hindi dapat doon muna. Ba't parating mga kawani ang ating inaano, ang laging bawasan?
Paliwanag naman ng D B M, sa ilalim ng rightsizing, hindi lang magbabawas ng empleyado dahil bibigyan din ng kapangyarihan ng Pangulo na bumuo ng bagong ahensya at maglipat ng mga empleyado. Exempted naman sa rightsizing ang militar at mga uniformed personnel. Paliwanag ng Defense Department, masyadong pabago-bago ang sitwasyon ng seguridad sa bansa para itali ang Armed Forces of the Philippines sa rightsizing law.
Based on the Executive Order two ninety-two, nasa Secretary of National Defense to determine the size and structure of the Armed Forces of the Philippines. Kung itatied up po natin ito sa batas, ay baka po hindi makarespond appropriately ang inyong sandatang lakas.
Para mas maplansya ang mga probisyon na dapat baguhin sa panukala, nakatakdang maghain ng substitute bill para sa Rightsizing Act ang Senado sa Lunes. Ito na raw ang pagdedebatehan ng mga senador sa plenaryo pag nagkataon.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.